Bakit nga ba namin uh, linisan yung Pilipinas? Sa totoo lang, masaya yung Pilipinas. Masaya tumira sa Pilipinas. At sa experience ko sa mga napuntahan kong bansa, wala nang kakasing katulad pa ng kasiyahan sa Pilipinas. Pero bakit nga ba talaga kami nag-abroad o bakit nga ba namin uh, pinili na lumisan sa Pilipinas? Kaming mga nag-a-abroad, syempre lumaki rin kami sa hirap at katulad ng karamihan ay nangangarap din kami na umasenso at gumanda ang buhay. Kaya mas pinili namin na lumisan sa Pilipinas at makipagsapalaran dito sa abroad. Katulad ko, nandito ako sa Australia na sa tingin ko ay uh, mas malaki yung chance na mapabilis yung aking pag-asenso or pag-iipon. Kasi sa sahod pa lang eh, malayong malayo na sa Pilipinas. Hindi naman sa pagda-down sa Pilipinas, pero uh, sadyang malaki talaga yung sahuran dito sa abroad. Simula pa lang nung ako graduate ng college ay uh, nakipagsapalaran na ako sa pagbabarko. Siyempre yung sa barko abroad din yon at dolyar din yung sinasahod. Bilang nagkakaedad na o tumatanda na, eh nagmamatured na rin yung ating pag-iisip. Gusto rin natin na mapaganda ang buhay natin, pati yung mga pamilya natin, dahil sanay nga tayo sa hirap, malay mo, nandito sa abroad yung ating ano, pag-unlad. Pero kahit ganun pa man, mahal na mahal namin ang bansang sinilangan na Pilipinas. At malay mo, balang araw kami ay uuwi at makapag-settle na rin dyan sa Pilipinas. Sa ngayon, kayod ng kayod lang dito sa abroad dahil para naman to sa future namin. Sino ba naman sa atin ang ayaw umasenso sa buhay, di ba? Hindi naman sa pagda-down sa ating bansa, pero bibigyan ko kayo ng sample. Sa atin, yung sinasahod ng mga manggagawa o nagtatrabaho, siguro three hundred pataas o five hundred, six hundred, ganon. Eh dito, hindi naman sa nagyayabang, pero yung sinasahod mong six hundred, wala pang isang araw o wala pang kalahating araw eh, kikitain mo na yon.
Pareho lang yan sa mga seaman. Bakit nga ba nagbabarko yung mga seaman? Siyempre, dahil sa malaking sahod. Same lang dito, lahat ng nag-abroad, mapa land-based man o sea-based. Kaya sila nag-abroad or umaalis sa Pilipinas dahil sa malaking sahod.
Kung iisipin talagang malayong malayo yung agwat pagdating sa sahuran. Kaya simple lang naman kung bakit nag-a-abroad yung mga Pilipino, dahil sa malaking sahod sa abroad. Kaya sana'y nasagot ko ang mga katanungan mo o yung tanong mo. Ako si Kusinerong Mayor at ingat!